Yan guys, magandang hapon. Pauwi na tayong trabaho. Dito tayo dumaan sa Libis. Tingnan natin kung bukas na yung riverbank. Nakaraan sarado eh. Para malaman nyo kung pwede nang dumaan. Tayo sa may Libis, Quezon City. Guys, medyo traffic. Traffic papuntang riverbank. Traffic dito guys. Ah, tignan natin kung makakadaan na sa riverbank. Nakaraan, sarado eh. Tignan natin ngayon. Ah, shout out sa mga kasabay natin mga rider. Mga kapwa ka-riders natin. Yan. Maraming maraming salamat pa sa mga followers natin at mga viewers. Malapit na tayo mag three thousand followers. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Pa-follow na lang po ng page natin guys. Yan guys. Oh. Yun, sarado.
Sarado pa rin guys, pa riverbank. Yan natin. Hindi yata nagpapadaan. Pwede pala, pwede. Hindi lang pala dumaan. Yan guys, oh. Nilinis pala dito. Maputik pa. Yan, oh. Putik. Dahan-dahan lang tayo guys. Yan, oh. Putik. Ito yung mga naiwan ni pinsala ni Carina. Bagyong Carina. Yan guys, oh. Yan yung inagos, oh. Dahan-dahan lang tayo guys. Madulas. Lahat po ng dadaan dito pa riverbank, dahan-dahan lang po kayo, lalo na sa gabi, madulas. Maputik po. Yan, oh. Yan yung iniwan. Na ibang basura. Yan, oh, yung basketball, ano. Yan, oh, dami pang kalat. Yan, sa riverbank. Yan, oh, putik. Dahan-dahan lang guys. Baka madulas kayo. Yan, oh, putik dito. Sa lahat po ng dadaan, dahan-dahan lang po dito sa may riverbank. Yan, oh. May mga binaha. Yan, bago naman yung gulong natin, kaya medyo makapit sa mga maputik. Yan guys. Pero dahan-dahan pa rin kayo kahit bago yung gulong nyo. Yan natin kung makakadaan na diretso sa riverbank. Yan, oh. Yan guys. Ayan yung ilog, oh. Ayan yung mga basura guys. Oh, makakadaan na pala. Ayan yung pinsalang iiwan, oh. Yan guys, oh. Dahan-dahan lang, madulas. Ayan yung ilog. Ayan yung nakikita nyo ng mga binabalita lagi, oh. Yan. Ayan yung mga bahay na linulubog, oh.
Nakakadaan na guys, nakita nyo naman. Pwede na dumaan dito sa riverbank. Ayan, riverbank, so kung dadaan kayo. Pwede na po. Pero dahan-dahan lang, medyo may mga putik-putik pa, madulas pa yung kalsada. Ano, okay na yung mall, bukas na yung mall ng ano, dito sa riverbanks. Ano, oh, madulas. Dahan-dahan lang po, madulas yung kalsada. Madudulas yung gulong natin. Ayan guys, ito laging mga binabaha ito. Okay na, open na yung mga mall. Lahat na pupunta ng riverbanks, okay na po. Yan, open na yung mall nila. Ah, ito na ulit yung Tianggian, no? Okay na ulit. May mga nagtitinda na. Yan o. Ayan o, may mga Tianggian ulit, ulit dito sa may ano, riverbanks. Yan, open na rin yung mga kainan, Jollibee, Bonchon, Greenwich. Yan, open na po sila. Yan, pwede na ulit ulit kayo pumasyal dito, guys. Yan, nakakadaan na yung mga motor, mga sasakyan. Dito yan sa riverbanks. Dahan-dahan na lang po kasi madulas po yung kalsada, maputik. Pero pwede na pong dumaan. Ingat na lang po. Yan, dito na lang po natin tatapusin yung vlog natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po palagi. God bless po. Yan. Huwag niyo na rin pong kalimutan mag-share ng mga vlog natin. Pwede na pong dumaan sa riverbank galing Libis. Yan, papalo na rin po ng page natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. God bless po.